1, 2, Bayang magiliw Perlas ng silanganan alam ng puso Sa dibdib mo'y buhay Lupang hinirang Duyan ka ng magiting Sa manlulupig, Di ka Sa dagat at bundok Sa simoy at sa langit mo may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal ang kislap ng watawat at may tagumpay na nagniningning ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim lupa ng a?